Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Kay Tagal ni Nanay. Kwento ni Joann R. Carranza. Guhit ni Jhon Rhey D. Alcantara. Makinig na mabuti. Maagang nagising si Ina at ang kaniyang nanay. Kasali si Ina sa pagtatanghal sa kanilang paaralan. Kailangan niyang maghanda para dito. Inihatid si Ina sa paaralan ng kaniyang nanay kasama ang kaniyang ate Emma. Kinakailangang umalis ng nanay ni Ina upang sumaglit sa opisina, kaya ibinilin muna siya sa kaniyang ate Emma. Anak, pupunta muna ako sa opisina. Pangako, babalik ako upang panoorin ang iyong pagtatanghal, sabi ng kaniyang nanay. Naiwan sina Ina at ang kaniyang ate sa paaralan. Habang naghihintay sila sa pagbabalik ng kanilang nanay, nagsidatingan na rin ang kaniyang mga kamag-aral kasama ang kanilang mga magulang. Maya-maya pa ay nag-anunsyo na ang kanilang guro na ang lahat ay magtungo na sa loob ng tanghalan para sa pagsisimula ng palatuntunan. Palinga-linga si Ina, hinahanap ang kaniyang nanay, ngunit di pa rin bumabalik ang kaniyang ina. Nagsisimula na ang palatuntunan, ngunit wala pa rin ang nanay ni Ina. Nakadama ng lungkot ang batang si Ina. Kay tagal naman ni nanay, bulong niya sa sarili. Napansin ni Emma na malungkot si Ina. Huwag kang malungkot, Ina. Tiyak na makararating si nanay. Pag-alo sa kaniya ng kaniyang ate. Susunod na sa pagtatanghal ang pangkat ni Ina, ngunit ang kaniyang nanay ay wala pa rin. Ate Emma, bakit po wala pa rin si nanay? Bakit po kay tagal niya? Sunod-sunod na tanong ni Ina na nangingilid ang luha sa kaniyang mga mata. Ina, huwag kang umiyak. Marahil na traffic lang si nanay. Tiyak ko na darating siya. Suyo ni Emma sa kapatid. Sinamahan ni Emma si Ina sa gilid ng entablado. Nakapila na ang mga kamag-aral ni Ina at handa na sa pagtatanghal. Hindi pa rin maalis sa mukha ni Ina ang lungkot nang may tumawag sa kaniyang pangalan. Ina! Tawag ng isang pamilyar na tinig sa kaniya.
Nanay, bakit po kay tagal mo? Tanong ni Ina. Na-traffic ako sa daan, anak. Nangako akong babalik. Hindi ko palalampasin ang pagkakataon na mapanood ang pagtatanghal mo. Ikaw at ang Ate Emma mo ang pinakamahalaga sa akin. Ang suyo ng nanay. Sa entablado, buong husay na sumayaw sina Ina at ang kaniyang mga kamag-aral. Ang lahat ay naging masaya kasama ang kani-kanilang pamilya. Malakas na palakpakan ang narinig ni Ina pagkatapos ng kanilang pagtatanghal. Tumingin siya sa kaniyang nanay at Ate Emma na kumakaway pa sa kaniya. Sa sandaling iyon, napatunayan ni Ina na mahal at mahalaga siya sa kaniyang pamilya. Kahit kailan, hindi na ako magtatampo kay nanay. Lahat ng ginagawa niya ay para sa amin ni Ate Emma. Bulong niya sa sarili.